Kaya ka diris yudad, para? Kwan ko nagbala po diris kagayan kay mamas ko lang para makapalit lang kong abono nga ipang pinansa kwan sa amwa nga mga uma pero dito sa kwan wag yun mi ma wag nga, huwag mo sa amwa nga bisag unsaon nga mo at tumigol, wag Ata na lang po Araw na ako bang palit sa abono, no. sa akong mga tinanong dito na hmm. abuan. Para rin ng abuan nga abuan na mas hmm. para makapalit lang. Sige. Abono. Pero dugay na kagawa Dugay na? Oo. Dugay na kayo boss. Dugay na kayo. Pila na katuy Pero maurot mang yapon sa abuan. Karing ilaga. Alagi ba? Na eh, awanan E mong lakpasan dito Kung saan man ninyo pagkwalit Bisa man lang tambal pang ispre lang Wala lang, wala, wala tayo mapalit Kahit tungod sa kalisim Sa bukid mo ah, so... Mga nangyayari, eh, bada ko Araw lang makapalit lang yung kabunod Tambal nga, Maka kwampot sa akong uma dito Kada tuig lang eh, mo bada dere, Pero ang ama rin, hindi pa kamot Para maka kwampot Maka tabang-tabang po nga ang among pangayo makapahapak po sa among pag-uma uh, para uh -huh. yun. So kami po nagkasinabot po na niya kay Gikan ng Pugko San Fernando Bukid noon sa po Pugko Gamay nga ni Lumado. Maupian maapon? na no, maupian maapon. Uh Hoy -huh. ko, uh -huh. pusing. Uh -huh. Salamat. Ah, sige. Hope Para po makakita po itong naglantaw sa tuwa ah, karoon. Gamay lang kay short lang sa imong uh, kanta. Itong kanta nga ah, pang Pasko. Sige. Na, uh, -huh. oh, katimong kikanta ah, sa to? Sige, gamay lang ito ah. Uh -huh. Nih lu mada, nih mada oh. oh. 🎵 Sa loob uh, sige. Ano ito yung ngarani mo? Ngarano? mo ito ngarano? si Jeffrey Lintawod. taga uh, Bukid noon sa uh, San Fernando. Ano ito ngaran barangay nun? No? Sa Tibong okay. uh, Tibongkog. si Tibongkog. Oo, Tibongkog. Tibongkog, doon sa lapitan na na? Sudlo or... noon. Sudlo nun. Asik yun lang, Tibongkog. Tingaling. Oh, sa barangay siya nga barangay? Tibong oh, barangay Tibongkog. Ah, oh, barangay Tibongkog. Oh, barangay dire tao. Dire tamo agi sa San Fernando. Agi ta sa Mayag. Patos ni Glogsan. Patos sa Ah, wala rin na siya kaabot dito sa Kwan. Sa kanilang... Sa uh, Oh, namnam. -nam. Oh, wala rin. Dire tamo dire sa Mayag. Hindi ah. natakabot okay. sa ng Ah, Pasulod, pasulod, pasulod. dito kung nakabot po sa kalagangan. Oh. Ito, sige. So, salamat ha. Ah.